Mom, aren't we gonna talk about what happened? You were messy po kanina. Tell me what happened po.
Ba't di mo tanungin ang daddy mo? Manuel, sabihin mo nga sa anak mo. Saan ka nanggaling? At bakit ka nagpunta doon?
Hindi ka na. Malilate na tayo sa airport.
Hmm. Didang. Po. Ah, ako na magsasarado niyan. Sige, iwan mo na kami. Salamat.
Yes, ma'am. Sige po.
Okay ka lang?
No, Felma. Hindi lang mga bata na apektuhan sa nangyari. Ako din. Galit ako kasi hindi kita naprotektahan. Have I known na si Manuel yung nakabanggaan ko sa office, hindi na sana kita hinayaang umalis mag-isa.
Sino ba naman kasi mag-aakalang magkukrus yung landas namin ni Manuel at ni Hazel? Kung kayo nga ni Manuel, hindi niyo akalain na magkakabanggaan kayo.
So how do you feel now?
Actually, okay ako. Nung makita ko si Manuel, biglang bumalik yung galit ko. Lalo na yung dumating yung si Hazel na yon. Pero pagkatapos nung nangyari, parang gumaan yung pakiramdam ko.
Gusto ko talagang iganti si nanay, kuya eh.
Mas lalo ako. Nakita ko kung paano sinaktan ng demonyo yung si nanay. Pero sabi ni nanay, respeto daw yung gusto niya. Kalimutan na lang natin yung nangyari.
Nasabi ko kay Manuel lahat ng gusto kong sabihin. Nalabas ko lahat ng galit ko kay Hazel. Napakawalan ko yung nakaipong puot sa puso ko. Parang nagkaroon ako ng closure.
So, are you ready to forgive Manuel now?
Coleen, pwede, wag makulit. Hindi ko tatawagan ang ninong mo.
Ninang, please. Tanong niyo lang po kay Ninong kung saan ko pwedeng makita si tatay.
Coleen!
Please po, Ninang.
Ikaw, Coleen, strike two ka na. Una, yung pictures na binigay mo kay Miss Abby. Di pa tayo tapos doon. O tas ngayon may ginagawa ka na namang bago? Nasaktan na nga si nanay. Gusto mo pa makipagkita sa tatay mo?
Okay naman si nanay, ah. Tsaka hindi naman si tatay na nakita sa kanya si Hazel. Gusto ko lang naman makita si tatay.
Tapos ano? Mag-i-expect ka ng communication yung dalawa? Mag-uusap kayo? Kapatid ni Satanas yung asawa ng tatay mo, hindi hindi mangyayari yung pangarap mo!
Eh!
Gets ko na galit kayo sa kanya! Dapat ba pati ako magalit sa kanya? Tsaka pwede ba? Hindi na ako bata! Pwede na ako magdesisyon para sa sarili ko! Feelings ko to, buhay ko to!
Ano sabi mo?
Jeff!
Teka, anong nangyari dito? Teka, sasaktan mo yung kapatid mo? Jeff, hindi kita pinalaki na manakit ng kapwa. Lalo na sa babae, lalo na yung kapatid mo.